Next po, hello Bishop, confused lang po ako. Ako po ba ay naligtas dahil sa biyaya ng Diyos o dahil sa pananampalataya ko kaya ko natanggap ang pagliligtas?
Ang kaligtasan po ay biyaya. Yung biyayang yon, matatanggap natin yon kung tayo ay manampalataya. So, kakailanganin natin na sumampalataya tayo sa ating Panginoong Hesus. At yung biyaya ng kaligtasan, eh, ibinibigay sa atin ng Diyos. Kaya po sinabing biyaya, wala tayong sukat na idagdag doon. Sapat na po yun. At saka yun, kaloob lamang, kagandahang loob lang ng Diyos sa atin. Wala tayong bahaging dapat gampanan para tayo maligtas. Iniaalok sa atin yon, tatanggapin natin yon. Pag tinanggap natin yon, ang ibig sabihin ay pananampalataya. Salamat po sa inyong tanong.